Magandang umaga sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang ukol sa tula. Ang layunin natin sa umagang ito ay natutukoy ang kahulugan ng tula, naiisa-isa ang sangkap ng tula, at napapahalagahan ang tula sa pamamagitan ng pagkuha ng malaking marka sa pagsusulit. Pwede kayong magkomento sa ibaba kung mayroon kayong mga katanungan. Narito ang ilang mga katanungan na pwede kayong magbigay ng opinyon sa komento. Una, ano ang kahulugan ng tula? Bawal mag-search, kumbaga sariling opinyon lamang. Pangalawa, ang tula ba ay isang sining o agham? Pangatlo, ano-ano ang mga sangkap ng tula? Pang-apat, ano ang unang anyo ng tula sa Pilipinas? So bago natin talakayin ang tula, na sinabi dito ni Arrogante na ang panitikan ay talaan ng buhay. Ibig sabihin, yung panitikan mismo, ito yung kabuuan, sumasalamin sa buhay ng isang tao. Kung ano yung kanyang sinusulat, ano yung kanyang pamumuhay, ano yung kanyang kinakain, yan yung sumisimbolo ng panitikan. At ang tula ay kabilang rin sa mga, mga anyo ng panitikan. Ito ay nakahilera or kabilang dito ang maikling kwento, mga nobela, mga dagli, yan ay mga panitikan. Kaya nga, dito, importante mismo na malaman ninyo ano ang ibig sabihin ng panitikan. So ngayon ay dadako na tayo sa ating talakayan na kung saan ito ay ang tula. Na sana ay marami kayong makuha na mga leksyon, kaalaman sa ating talakayan. Ano nga ba ang kahulugan ng tula? Mayroon kayong makikita ditong tatlo. Una, ang tula ay isang masining na anyo ng panitikan na naglalayong maipahayag ang damdamin ng makata o manunulat nito. Ibig sabihin sa katanungan kung ang tula ba ay sining o agham, ang sagot natin ay sining. Kasi dumadaan ito sa malilikhaing pag-iisip, dumadaan sa proseso na kung saan ang guni-guni ng manunulat, no? Ano yung kalabasan sa kanyang uh, iniisip. Yan yung ating nasa una. Pangalawa, nagpapahayag ito ng damdamin at magagandang kaisipan gamit ang maririkit na salita. Pag sinabi nating maririkit na salita, gumagamit ng mga idioma, gumagamit ng mga salita na kung saan makaluma, subalit yung maganda siya basahin, maganda siya tingnan, no? Maganda siya, kumbaga magbibigay siya ng impresyon sa mga tao na ang tulang ito ay pinag-isipan talaga.
At sinabi din sa pangalawa, ito ay matalinghaga at kadalasang ginagamitan ng tayutay upang yung kritikal na pag-iisip ng isang tao ay gagana kung ano nga ba ang kahulugan ng tulang ito. Yan yung kagandahan ng tula. Iisipin mo talaga kung ano ang gustong iparating. Pangatlo, ang tula ay isang akdang pampanitikang naglalarawan ng buhay, hinango sa guni-guni, pinararating sa ating damdamin, at ipinahahayag sa pananalitang may angking aliw-iyo. Kumbaga yung aliw-iyo, yung may indayog, di ba, may ritmo, napakagandang basahin or pakinggan ng taong nagtutula. Ito yung mga iilang kahulugan ng tula. Ayon naman kay Alejandro G. Abadilla, ito ay hinango niya sa isang banyaga, no? Ah, parang sinalin lamang niya. Sinabi ni Alejandro G. Abadilla, ang tula daw ay kamalayang nagpapasigla. Ibig sabihin, yung ating consciousness daw is nagiging active dahil sa tula. Kasi napapaisip ka talaga kung ano yung isusulat mo. At mayroon din dito kay Julian Cruz Balmaceda. Sinabi niya na ang tula ay kaisipang naglalarawan ng kagandahan, kariktan, kadakilaan. Ang tatlong bagay na magkakatipon-tipon sa isang kaisipan upang mag-angkin ng karapatang matatawag na tula. Sinabi pa ni Inigo Ed Regalado, ang tula ay isang kagandahan, isang dula, isang katas, isang larawan, at kabuuan ng kariktang nakikita sa silong ng alinmang langit. Diba, napakaganda ng kanilang description kung ano ang ibig sabihin ng tula. So ngayon ay punta tayo sa sangkap o elemento ng tula. At higit sa lahat, ito ay lalo ninyong mauunawaan kung alam ninyo ang taludtod. Ang taludtod, kumbaga kung ikumpara natin siya sa paggawa ng talata, ito yung pangungusap. Okay, yung linya. So, ibig sabihin ng taludtod, ito yung linya ng tula. Ang pantig naman, ito yung pagsasama ng katinig at patinig na nabubuo sa isang tunog. Yun yung pantig. Okay? So, unang elemento, anyo. Pangalawa, kariktan. Pangatlo, persona. Pang-apat, saknong. Panglima, sukat. Pang-anim, talinhaga. Pangpito, tono, indayog. Walo naman, panghuli ay tugma. Tatalakayin natin to isa-isa. Unahin natin ang anyo. Ang anyo ay tumutukoy sa kung paano isinulat ang tula. Ito ay may apat na anyo. Una, malayang taludturan. Walang sukat na sinusunod, walang tugma at anyo na sinusunod. Ang halimbawa nito ay Ako ang Daigdig ni Alejandro G. Abadilla.
At siya rin yung ama ng makabagong panulaan. Pangalawa, hindi malaya o tradisyonal. Ito ay may sinusunod na sukat, may tugma, at may mga matalinghagang salita. Ang halimbawa nito ay ang Huling Paalam ni Doktor Jose Rizal. Pangatlo, may sukat na walang tugma. Mga tulang may tiyak na bilang ang pantig, ngunit ang huling pantig ay hindi magkakatugma. Pang-apat, walang sukat na may tugma. Mga tulang walang tiyak na bilang ang pantig sa bawat taludtod, ngunit ang huling pantig ay magkakatugma. Iyan ay ang anyo. Pangalawa, kariktan. Ito ang malinaw at hindi malilimutang impresyon na natatanim sa isipan ng mga mambabasa. Kumbaga habang ikaw ay nagbabasa, yung atake sa pagsulat ng tula, yung mga salitang ginamit doon sa tula na isinulat ay napakaganda. Kumbaga, ikaw ay naakit doon sa pagkasulat. Dagdag pa, ang kariktan ay elemento ng tula na tumutukoy sa pagtataglay ng mga salitang umaakit o pumupukaw sa damdamin ng mga bumabasa. Halimbawa, imbes na ang isulat mo ay maganda, marami kang mga magagandang mga salita bukod rito, katulad ng maalindog, kaakit-akit, kahali-halina, kabigha-bighani. Dito malalaman kung gaano kalalim ang iyong karunungan sa mga salita ang na iyong ginagamit. Mapapa-impress ka sa author kung yung kanyang mga ginagamit na mga salita ay ano talaga, kumbaga iilan lang yung nakakaalam. Okay? Punta tayo sa pangatlo, persona. Tumutukoy sa nagsasalita sa tula. Maaaring ang nagsasalita sa tula ay author o yung sumulat mismo ng tula. Mapapansin natin kung, kung sino yung nagsasalita kung naunawaan mismo natin yung mensahe ng tula. Maaaring kababaihan, maaram, maaaring mga kalalakihan, maaari namang bata, asawa, doktor, guro, matanda, bulaklak, aso, at ibang mga bagay at marami pang iba. Tulad ng sinabi ko, malalaman ninyo kung sino yung persona kung naunawaan ninyo ang buong diwa ng iyong binasang tula. Pang-apat, saknong. Ito ay tumutukoy sa grupo ng mga taludtod ng tula. Ito ay maaaring magsimula sa dalawa o higit pang taludtod. Bigyan natin ng halimbawa. Huling Paalam ni Doktor Jose Rizal. Dito ang makikita natin dito na mayroong dalawang saknong. Unang saknong, itong paalam, bayang, ideng at perlas. Ito sila ang unang saknong.
Okay? So, ilang taludtod dito? Meron tayo ditong apat. Ang taludtod yung linya. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ito yung unang saknong. Ang ating ikalawang saknong ay itong nasa baba. Ilang taludtod ang nasa ikalawang saknong? Apat rin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, so yan ang saknong. Parang kung nagsusulat ka ng pangungusap, ito yung, o talata, ito yung paragraph. Okay? Panglima, sukat. Ito ang bilang ng mga pantig ng tula sa bawat taludtod na karaniwang may sukat na waluhan, labindalawahan, labing-animan na pantig at labing-waluhan. Halimbawa, isda ko sa Mariveles, nasa loob ang kaliskis. So ang unang anyo ng tula noon ay mga bugtong, mga uh, tawag nito, yung mga sinasabi, no, mga kasabihan. Yun yung mga unang anyo ng tula. So ito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo na sukat. Sa baba naman, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So ibig sabihin ito ay nasa waluhan na sukat. So, i-comment ninyo kung ilan ang sukat ng sinulat ni Doktor Jose Rizal. Okay? Ngayon naman, punta tayo sa mga halimbawa ng sukat. Mayroon tayong kupla, dalawang sukat, apatin, aanimin, pipituhin, wawaluhin, lalabing animin, lalabing waluhin, lalabing dalawahin, haiku five five seven, seven five five or five seven five, tanaga seven seven seven. Okay, yan ang sukat. Punta tayo sa talinghaga. Kinakailangan dito ang paggamit ng mga tayutay o matatalinghagang mga pahayag upang pukawin ang damdamin ng mga mambabasa. So sa talinghaga, ito yung dapat mong gamitin sa pagsulat ng tula upang magamit ng mga mambabasa ang kanilang imahinasyon sa pag-interpreta sa iyong isinulat na tula, na dapat hindi literal ang pagbigay ng interpretation. Okay? Minsan may mga author na sumisikat o naging tanyag sa tula kasi nga gumagamit sila ng ganitong mga estratehiya, gumagamit ng mga talinghaga. So narito yung mga ilang halimbawa ng mga talinghaga. Okay? Sunod tayo. Punta tayo sa tono at indayog. Ang tono at indayog ay tumutukoy sa paraan ng pagbigkas ng bawat taludtod. Take note sa taludtod, ito yung linya sa bawat saknong. Okay? At ito ay karaniwang pataas o pababa yung tono. Napapaganda yung pagbigkas ng tula kasi dahil sa ritmo, no, naiiba yung tula sa ibang mga panitikan katulad ng kwento, katulad ng nobela, kasi ang tula kasi ay mayroon siyang uh, ritmo kapag binibigkas. Halimbawa, mata kong pagmasdan ang iyong larawan, Nakikita rito'y ang anyo mong taglay. Ang dakilang pitat, mga kasaysayan, sa aklat ng ginto'y waring mamamasdan. So kung mapapansin ninyo, yung sisura, ito yung saglit na pagtigil. No? Mata kong pagmasdan, tumigil ka dito. Ito yung sisura. Okay? Maaaring nasa gitna ng taludtod yung sisura. Okay? Yung bigla, ah, hindi, yung saglit na pagtigil. Ang dakilang pitat, mga kasaysayan. So, nandito yung kanyang sisura. Take note of that. Kasi yan yung isa sa nagpapaganda sa tula. Okay? At panghuli tayo sa tugma. Ito ay ang pagkakasingtunog ng mga salita sa huling pantig ng bawat taludtod ng tula. Sinasabing may tugma ang tula kapag ang huling pantig ng huling salita ng bawat taludtod ay magkakasintunog. May dalawang uri ng tugma. Tugmaang ganap. Magkakasintunog ang dulo at ganoon din ang diin at tuldik. Halimbawa nito ay ang punong kahoy ni Jose Corazon de Jesus. Kung mapapansin ninyo yung diin, luksa, mukha. Para siyang maragsa, no? Yung kanyang uh, impit. Luksa, mukha, pagkakahiga, natuwa. Yan. So, yan ay halimbawa ng tugmaang ganap. Pareho ng tunog at pareho ng diin at tuldik. Dito naman sa tugmaang karaniwan, magkakatulad lamang ng tunog pero magkakaiba ng diin. Kumbaga, yung pagbigkas is hindi siya magkapareho. So, halimbawa nito ay ang Florante at Laura ni Francisco Baltazar. Yan, magdusa, mababata, mapag-alaala, Laura. So, ibig sabihin na iba. Hindi sila pareho ng pagbigkas. So, ito yung mga pwede rin na tugmaang katinig. Kahit na magkaiba sila ng katinig, pwede pa rin sila tugmaan basta pareho sila ng uh, yung kanilang kombinasyon ng patinig. Halimbawa, A B, A K, A D, A G, A P, A S, A T.